Sobrang laking tulong po talaga ni Chloe po sa akin. Naalagaan po yung mental health ko and kung paano ko tignan yung buhay ko po outside gymnastics, and na-apply ko rin po sa larangan ng gymnastics. Mas naalagaan po yung well-being ko talaga and sobrang natulungan po ako na mas maging open. Hindi lang sa buhay ko, sa gymnastics din po talaga. Like, super connected po talaga niya. Dami ko natutunan. Hindi ko alam na gusto ko pala ng mga team works. Sarili ko, yung pagkatalo. Natulungan niya po ako ma-overcome po yun. And talagang i-fully embrace po. Yeah, yung sa food po, like dati, like kahit ano po kasi, hindi ko alam ko talaga kung ano yung favorite ko eh. Ngayon, like, nade-determine ko na kung ano yung nararamdaman ko, like, nasasabi ko vocally. And hindi ako nahiya na i-express yung kung ano yung tunay ko nararamdaman po, yung mga ganun po. And mas nai-enjoy ko po yung buhay ko po ba, kahit nahihirapan po ako.
Mas magaang. Mas
Na mas na-appreciate ko po yung mga bagay. And mas naging connected din po kay God talaga. No? Naging kami po ni Chloe po.